Gagawin niyo ko parang bida sa pelikula.
Higit pa dyan,
Producer?
hindi mo nakukuha ang ibig kong sabihin.
Alam ko na, alam ko na. Gagawin niyo akong parang bidang-bida talaga.
Kailan mo gustong bumalik?
Gayon din!
Hoy! At sino ka makikialam sa akin? Wala kang karapatang magsalita ng kahit ano dito, ha?
Botong, umalis ka na. Maawa ka sa sarili mo. Umalis ka na! Umalis ka na!
Ano yun?
Bomba yata! Sumabog ang kotse ni boss!
Isa pong kagimbal-gimbal at kalunos-lunos na pangyayari ang naganap dito sa kahabaan ng Highway four kung saan ito ay patungo sa isang class na subdivision. Ayon po sa ilang saksi, isang bulalakaw ang bumulusok at direktang tinamaan ng kotse na nasunog. Isa lang po ang lula na sasakyan at pinaghinalaang patay na ang laman nito sapagkat mula ng tamaan ng bulalakaw ang kotse ay hindi pa gumagalaw ang sakay nito.
Ilan ang tinamaan ng bulalakaw? Ate Marie, Ate Marie, bilis! Ate Marie! Di ba yan yung kotse ng boyfriend ni Senyorita Christy?
Oh, ano ba yan? Ano ba yan?
Ayan po mga kababayan, hindi pa rin gumagalaw ang laman ng kotse. Nakikita po natin sa ating harapan na walang pagbabagong nagaganap.
Botong, ikaw ang napili ko dahil sa iyong mabuting kalooban para bigyan ng pambihirang lakas at kapangyarihan para sugpuin ang kasamaang nangyayari sa lupa.
Ang ibig niyo sabihin, Gagawin niyo ako parang bida sa pelikula.
Higit pa dyan.
Producer?
Hindi mo nakukuha ang ibig kong sabihin.
Alam ko na, alam ko na. Gagawin niyo akong parang bidang-bida talaga. Pero, kailangan na ibalik niyo ako kaagad para magampanan ko ang katungkulan na binibigay niyo para sa akin.
Kailan mo gustong bumalik?
Gayon din!
Mga kababayan, sandali lang po! Isang malaking kababalaghan ang nagaganap po ngayon! Gumagalaw ang sasakyan! Ayun po! Mali ka, Ate Guy! Anong walang himala? Merong himala!
Nabuhay yung patay! Sus Mariosep!
Buhay siya! Buhay siya!
Dali! Boss Chief! Champion ka talaga! Ang galing mo! Paano mo nagawa yun? Paano ka nabuhay? Ha? Naku! Daig mo pa si Tyson! Ha? Oh. Ah!
Boss!
O bakit kayo umatras? Natatakot ba kayo sa akin?
Hindi, boss! Hindi, boss! Hindi!
Nagbago na ba kayo?
Hindi, boss! Kahit buhay namin, ibibigay namin sa inyo, boss! Ba? Oo, oo, boss! Oo, totoo yun!
Magaling! Ikaw, Expertina! Iba ka na ba ngayon? Hmm?
Ivan, kahit nalamunin pa ako ng apoy at kahit maging abo ang kaluluwa ko, ipapadama ko sa'yo na ang aking pagtitiwala at aking pagmamahal ay hindi kailan paman magbabago. Mahal kita, Ivan. Mahal na mahal kita.